Nang linisan. Kulungan natin na na. Ayan. Pulling na, pulling. Okay, dito sila napasok kagabi. Oh, anong sinisilip-silip niyo dyan? Ayan, one down. Ito na. Ayan, sa baba. Ayun. Buti, eh, hindi nabutas ang kwan, Job.
Yes sir, punta na sir.
Atip. Baka pagkuha ng mga sanga, ma- ma-slide siya, mahulog.
Hindi sir.
Hindi.
Yes.
Ah, itong mga sanga, pwede natin ito ipasok dun sa mga kulungan natin. Magamit ito. Maging masaya sila nito. Aratilis na ito. Kinakain nila yan. Wild berries yan sa wild. Oh, yan ang tinatawag na wild berries. Aratilis. Eh, magandang pangkuan itong aratilis. Madaling mag madali itong maglaki. O madali siyang maging magamit na hindi maging mainit yung kulungan natin. However, problema nito is medyo madaling matumba. Oo, ayun ang problema nitong aratilis. Ayan. Kasi kaso ng kuan natin, ng Juby. Ah, maliwanag na. Wala nang kahoy. Liwanag na. Buti na lang tapos na yung summer or tapos na yung super init na panahon. Tag-ulan na ngayon. So makatulong din ito dahil basta sila palagi. Uh, alam, alam naman natin na yung bird nagbe-breed pag medyo maulan na.
Yan. O, dahan-dahan mo hilahin yung mga malalaki, yung mahaba. Pasok mo dun sa kabilang kulungan. O dyan sa mga sun conure, oh. Pero ingat, makaalpas sila pagpasok mo sa pinto. Dyan. Yun, masayahan yan sila dyan. O, pasok na dyan sa loob. Yun, ganyan. Yan, perfect. Hmm. Yan, sila, oh. Oh. Yan, kinakain nila. Yan. Kaya sila naglalaro. Hmm. May nakita tayo, kaya lumalapit yan dito sa atin. Diba? Kaya sila. Hmm. Ito namang mga sun conure na ito, naki-isyoso. Oh, nakatingin talaga. Pati yung Senegal. Ayan, lahat nasa gilid. Tingin. Habang nanonood doon sa nagputol ng mga sanga. Kaya sila yung na uh, na osyoso. Yan. Samantalang itong nandito sa ilalim, lahat sila tumatago. Pumasok yata sila sa box nila. Baka may itlog na yan dyan sa loob ng box. Kasi season ngayon, yung itlog ngayon. Sa tag-ulan na, itlog na yan. Yung kabila din natin na Blue and Gold Macaw nasa loob din ng box. Dalawa lang. Ah, yun, lumabas. Natatakot or pero itong lumabas lalaki ito eh. Yung babae nasa loob palagi. Senegal natin. Ah, anong tinitingnan nyo dyan? Ah, anong sinisilip nyo dyan? Anong tinitingnan nyo? Yung nangyari sa kabagsakan ng puno.
Yan, lapit lang naubos ni Joby. Yung mga sanga niyan, gamit natin pag-perch sa mga kulungan natin. Madali lang nila kainin yan. So, maging masaya sila. Makatulong mo exercise sa mga beak nila. Yung iba naman dyan, pinapasok sabay yung dahon, bunga. Dahil nilalaroan nila at kinakain. Yun, malaking kuwan yan. Pababa yung mga ibon natin. Nandun sila sa kabilang kuwan. Takot sila yata. Sa kanilang box. Yan, pasok ko dyan. Masaya. Sirado na ba lahat na kukuan? Okay. So, safe naman sila. Hindi sila makalabas dahil doon may pinto. Ito naman sa likuran natin, may pinto din. So, sarado yan lahat ng kulungan natin. So, safe yan pag magbukas tayo dito sa indoor na mga door. Yan. Lagay, tinginan sila lahat. Okay, natatakot pa. Ah, paglagay. Yan. Wait lang. Wait lang. Hindi kayo paluin yan. Nalagay lang ng maayos ni Danny para masayahan kayo. Dito naman, sulong-sulo pa yung isa. Isa pa lang ang matapang na nandun sa loob. Tingnan natin yung sa gilid. Parang takot pa. Ayaw pa. Sanay naman sana ito. Natakot ngayon. Oh. Halatang natakot, oh. Nasa gilid sila lahat. Parang sinabi natin na hindi sila excited na nilagyan sila ng kahoy. Na supposedly excited sila. Meaning, natatakot ito.
Uh, takot ito kanina sa gabi ba dahil sa super lakas ng hangin dito. Yan. Isa pa lang nandun, no? Ito, dito. Yan, malapit na sa puno. Mga kahoy. Ah, malapit na si Daddy magkuhan. Yan. Yan. Yung iba, excited na. Yung iba, bakit paano to? Ano to? Bakit ito maraming kahoy dito? Ano to? Yan. Maya, maya kunti. Tingin nila calm na ang panahon, pwede nang banatan. Hmm. Dito saan yung tao? Kalalagay lang. Takot yata. Wala yung tao. <laughs> Nandito lahat sa gilid. Natatakot. Oh, yung Hans Macaw natin. At saka Blue Parrot. Nandito lahat sa gilid. Kasi kapapasok lang ng mga sanga ng ito, sanga nito. Aratilis. Manzanita. Ah. Ah, ito yung mga kinakain nila. Ito, ito. Uh, wild berries. Yan. Yan yung mga kinakain. Tingnan natin. Lagay natin dito sa Hans Macaw natin. Kung hindi ito maglipad. Ah, ito nasa kuan. Sa kabilang kulungan. Ayan. Oh, oh, see? Oh, yun, kinain ng Eclectus parrot. Kabilang kulungan. Oh. Oh. See? Ang Hans Macaw natin. Ah, lipat na tayo sa kabila. Uh, nilagay na ng kahoy. Hmm. Ayan na. Gamit natin. Ang Hans Macaw ang kumain una. Uh, parang yan yung mga puno.
Ah, di ba? Kasi panis na. Masarap yung wild berries na yan. Kain nila yan. Mahanap nila yan. Ito yung upuan natin. Hello? Sa atin pumunta. Yung mga malalaki ba sa iguana. Pwede pasok sa kulungan na iguana.
Alam na, lata.
Linisan ang ibabaw ng ate. So pinag-isipan pa nila kung paano ito putulin kasi kung mamali sila dyan, mabagsak yan buo yung malaki, baka makadamage na tuloy. So yung maliit na sanga doon, nakatukod sa tip. Pag pinutol dito banda sa may kamay ni Goldie, itong malaki, babagsak ito, ang slide. Kailangan nilang gawan ng paraan, maybe talian nila itong malaki bago sila magputol. Yan.
Apa
Ah.
Dahil na matawag yo, ganun.
Tama-tama, kuha tayo ng nyug mamaya.
Huwag ano siya, viento, paridon, sore. Ano na? Pambira-bira Palo yo. Eh, eh, guanta, bulog ang buhay. Ay pa. Bulog yung puno sir.
Bulok na daw ang punuan. Dito sila yung Joby. Sa sahig. Yan. Uh, ingatan kung nakabantay dito mga gabi. Patutin din doon. Oh, baka mahulugan ka dyan, Dan. Sa malaking puno. Uh, lagyan natin dito sa labas, sa loob ng truck. Sa labas. Oh. Saan yung mga kuha natin, oh?
Sir.
Mga African Grey.
Ikan kayo, sir. Ilagay, sir.
Ha?
Lagay.
No. Ayaw, wag. Kasi nasa loob ng box, oh. No.
Okay.
Ang dalawa, cage one, cage two.
Sa loob, sir.
Sa loob, no?
Okay.
Kailan mo yan? Hindi mo yan napansin? Kailan yan pumasok dyan?
Kaya ngayon lang, sir.
Ngayon lang?
<laughs> Tatakot na siguro.
Ah, baka natakot. Wala pa yung itlog kaya?
Wala pa siguro, sir.
Ah, baka natakot lang. Kaya pumasok sa box.
Kaya kanina umaga nandiyan doon sa labas.
Pero possible, dalawa lang yan. Gusto na mangitlog. Yan yung kuhan. Basihan. Pag palagi nang pasok sa box,
Sabi na, mano pa ikaw? Ina mano, para pa rin siguro bro. Ibaw. Ha?
ibig sabihin mangingitlog na.
Ina mano? Ay, hindi ah.
Uh, yan. Uh, balik tayo doon sa... Oh, naputol na pala. Putol na rin yun eh. So, walang kuhan siya. Hindi nagre-react. Hindi na-slide. So, next niyan, dito na lang sa baba kukunin. Mabigat. Kunin mo yan, Dan, oh. Bigat. Pwede siguro yan mapasok sa bagong kulungan, no? Sa sahig or sa iguana. Kulungan ng mga iguana. Bigat yan, Dan.
Bigat yan.
Mampatong babaw lang.
Hmm. Hmm. Ah, kayang-kaya. Trust mo na yan doon.
Dara dara ba? Iway. Go para.
Yun. Proba. Ah! <laughs> Kaya lang.
Ay lang pa placer.
<laughs> Try ni Joby, hilahin. Ilapit ang kwan siguro, Job. Ilapit ang tubo kaya hindi abot. Kaya lang, abot lang. Yan. Paang kwan dan.
Sige po sa may manila.
Kita el
Ese escalera.
eskalera.
Tangga sir.
Sige. Alalay dan. Yan. Lipat na. Oh. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Mabigat yan masyado. Pero kaya lang ni Joby. Oho, nilipat na sa baba. Para maputol nila ng husto.
Ala,
Hmm, lapit na ma-release. Konting tiis na lang.
Mong kumpiyansa. Ano? Baho bo. Kita ba kita kalilidan.
Kita si...
Pwede kita dan.
Delikado yan dyan. Balik. Okay, release na. Yun. Yun, release na. So, makaputol na si Joby dito sa baba. Kunti. Tapos itayo na naman, diretso na.
Ano ba nga po namin dito dyan? Ito. Nora. Record na to namin yun. Alam ko na.
Pwede na, makaputol na si Joby dito banda sa may tubo. Yung atip lang konting sira. Para hindi nasira yung mga purlins. Yan, putulin para ma mabawasan yung bigat.
Gordon.
Pahama ko na telepono.
Sila sir. Alpon.
Tanggalin mo yung pupuan dyan kasi lagyan natin yan ng palm. Taniman natin yung palm.
Wala isa.
Oh, pag makuha na, butasan, maputas na siguro, no?
Oo, sir.
Palitan natin yan ng palm.
Kung kasapaya. Enggak na.
<laughs> Sira na.
Malo. Di na pwede. Di na pwede.
Baka lilipad na yan. Kunin yung isa.
Tagal dan gelo dan.
Ito ya eh.
Yun na. Nahulog na. So, cleaning na lang. Nasa ubos na. Safe na safe na.
Eh, Bruel, ito bolong.
Okay. Walang nabutas na kulungan. Safe. May kunting natipok yung atip at naayos na.
Eh, ito bolong kay. Oo.
Yun, dito na yung putulin at malinis na yan siya. Okay, hallelujah. Praise God. Salamat Panginoon dahil pinoprotektahan mo yung mga bird namin. Ayun, kumuha na si Joby ng buko. Buko na naman tayo.
Oo.
Kainom na tayo ng buko niyan.
Ya, dulu.
Kaya ako magtikim. Pero ikaw magbutas.
Butong.
Butong.
Dato.
Oh, be, tikman natin kung uh, butong tayo mamaya. Kunin na din itong nyog dito sa kabila, Jobo, para sa parot. Yan. Yung mga nyog nito, binibigay din natin sa mga parot natin. Lalo sa mga Macau, African Grey, Eclectus, nakain niya nila. Kakatu. Yung buko naman is sa atin. Ano yung sabaw. Kung mayroon tayo mga kuwan yung kidney natin yan. Masarap yan. Gamot din yan.
Ito lang. Yo, tumpu. Oh, sila.
Yan, para sa parot yan.
Meron pa tao di jalan.
Parang sanay mag-catch ah. Ganito kami magkain ng buko dito. Yan. So ito yung kutsara ng buko. Yan, ganyan, ginaganyan yan. Kuha. Yan. Di ba? Masarap.